Hello mga loves! So day off ng lola nyo. May napapansin ba kayo mga loves? May bago sa akin. <laughs> Bago tayong kulay. So nagpaano na tayo mga loves? As in, pinablack ko na. Sabi ko, Ida, para ano, hindi na tayo gumastos. <laughs> Wow! Gumastos-gastos ba? Pero pagdating ng after 2-3 months na nagbago na naman ang isip ng lola niya. Pero for now mga loves, ang tagal ko nang hindi nakapag-black. As in, years and years and years na mga loves. Kaso, ang bilis talagang tumubo ng ano ko, ng buhok ko. As in, nandito na yung black. Kaya sabi ko, i-black ko na lang muna siya. So, ayun, nagpakulay ako kahapon. And today is day off natin. So, merong nakapagsabi sa akin na merong crab legs buffet. Ay, buffet. Yeah, buffet. Tapos, only crab legs. So, pupuntahan namin yan mga loves. Kahit na 1 hour away. <laughs> Susugurin namin yon. <laughs> Susugurin para makapag-buffet lang tayo. So, let's go mga loves! So, dito na tayo mga loves. Ayun yung kanilang mga food. Merong salad bar. Tapos dito naman, kasama to sa buffet for $45. Ayan. Ay, mga typical na ano mga loves. Merong isda, chicken. Tapos hinintay na lang namin yung ano, yung aming crabs. Ito na mga loves. Excited na oh. Crab legs. May kasamang potato and ano, corn. Kain na. Ayun sa asawa ko mga loves. Oh. Kain na. Kain na mga loves.
Mag-stop tayo dito mga loves sa ano, international store. Kaya dito tayo pupunta. Here, kuha tayo ng lagayan mga loves. Bibili lang ako ng patis. Patis mga loves. May nakapagsabi sa akin ito mga loves, yung Indomie instant noodles. Sabi nila masarap daw to. So, try natin. Kuha tayo ng <clears throat> chicken flavor. Actually, gusto ko sana assorted. <laughs> Pero, let's go for the chicken. Yan. Tignan niyo yung labi ko mga loves after ko kumain ng crabs. Nag-ano siya ba? Sabi ko nga sa asawa ko, kinagat ako ng ano, ng crabs. <laughs> Ayun o, para siyang, alam mo yung kinagat ka ng langgam. Ganun yung itsura <laughs> mga loves. Hanapin na natin ang patis. Baka mamaya yun pa yung makalimutan natin. Let's go! Kuha rin ako nito mga loves. Ube champorado. Ayan. Dalawa na kunin natin. Wala na rin akong chili mga loves. Sweet and chili sauce para pag maglulumpia mga loves. Ito yung lagi kong binibili. Nilakihan nila yung store nila mga loves eh. Eh, dito nila nilagay yung ano, yung mga patis. Last napunta ko nandito yun sa dulo. Oh, ngayon, hindi ko na naman alam mga loves. <laughs> Nawawala na naman tayo. Saan ka? Patis, patis, patis. Nawawala na naman ang patis. Abi ko na mga loves, nasa dulo eh. Ayan. O, diba? Apat na lang yung natitira, oh. Ito kasi yung favorite kong patis mga loves. Medyo pricey lang tong patis na to, pero hiningal ako. <laughs> Worth it naman. Kasi masarap siya mga loves. Tapos, kuha tayo ng pinakurat. Ito. Spice Pinoy, coconut, spice coconut, tuba, vinegar. Masarap to mga loves. Na-discover ko to, kailan ba? <laughs> Basta may binili akong ganito. Tapos yun ang ginagamit ko since then. Wow! Ang sarap niya kasi. Manamis-namis mga loves. May mogo-mogo pa sila dito mga loves. Oh. Ang laki ng international store nila dito. Dati dun lang mga loves. Tapos in-extend nila dito. Ayan, meron din. Oh. Ayan, mga pang Filipino dito. Ay, mga Century Tuna. Meron pa silang jam mga loves. Oh. Purple yam.
Ito yung mga ano, coconut naman. Ano tawag dito mga loves? Yung nilalagay na ano? Ano? Makapuno. Ayan, makapuno. Ito, coconut jam. Sarap nito mga loves. Parang ang sarap niya, no? Kaso ang taas ng sugar nito mga loves. <laughs> Ito yung mga panghalo-halo. Ayun. Kuha ko nitong calamansi juice mga loves. Inumin ko lang. Paano? Para natin sa biyahe. Kasi nauuhaw ako. Calamansi juice. Ayan. Hala mga loves, tignan nyo. Meron silang ano na red ribbon. 228. Ano na ba ngayon mga loves? 24. 24. So, matagal pa ang kanyang expiration. Kaso di ko alam mga loves kung magkano siya. 226. Iba-iba yung expiration. Ito na ang assorted ang kuhanin natin. Yay! May pangkape tayo pag uwi ng bahay mga loves. Ilagay natin sa ating car. So, yun lang bibili natin mga loves. Naghanap pa ako ng mga ano pang pwedeng bilhin pero wala na akong makita. So, mag-check out na tayo mga loves. Nagpipigil ang lola nyo. <laughs> Binili ko kung ano lang talaga yung kailangan ko. So, let's go! Let's go check out na mga loves. Tignan natin kung magkano ang aabutin. Mga loves, nasa bahay na tayo. Kakarating lang natin. Antok na antok na ako mga loves. Papakita ko sa inyo yung binili ko kanina mga loves. Hulaan nyo kung magkano yung nagastos ko. Ako din nalula mga <laughs> loves. So, ayun lang yung binili ko. Ito mga loves. Tapos itong champurado. Tapos itong patis. Ayan. So, bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na piraso lang mga loves. Tignan nyo ang binayaran ko. Tantraran! 62.11 mga loves. Sasabihin nyo na naman, no, nag-compute ka na naman <laughs> kasi. So, yun lang mga loves. Bali, pumapatak na more than 3,000 pesos. Ito kasi yung presyo nitong red ribbon na to mga loves is nasa 18.99. Ayan, itong red ribbon na to. Tapos itong patis ay medyo mahal. Pero gusto ko kasi talaga yung lasa ng patis na to mga loves. 8.99 isa. Ayan. So, ito na, itong dalawa yung nagpamahal. <laughs> Ayan. Ba, ganyan talaga mga loves. <laughs> Tapos ito mura lang naman siya. 4, yan, 4.99. So, not bad na rin mga loves. Yarn! So, ayan lang mga loves. Napakaswerte niyo mga nasa Pilipinas kasi kahit gusto niyo kumain ng mga Filipino food, marami dyan sa Pinas. Siyempre, mas murang halaga. Kaya nagiging mahal dito mga loves is kasi nga, inaangkat pa nila sa Pilipinas yan. Pero hindi ko alam. Ito kasi yung red ribbon, sabi nung ano, galing pa sa Chicago. So, hindi ko alam bakit siya ganun kamahal. Sabihin nyo nga mga loves kung magkano ang presyo ng Isang ensaymada dyan sa Pilipinas. Kung titignan ko kung ano, i-comment nyo sa baba kung worth it ba yung <laughs> presyo ng ensaymada na binili natin o <laughs> hindi. Kasi nakalimutan ko na yung kung magkano yung presyo ng ensaymada sa ano yung mga loves, sa Las Vegas. So yun lang. Thank you so much mga loves sa panonood. Bye!